Okay, so may nagtag sa akin dito, GoFam, kung bakit daw tinatanggal yung mga bulaklak or yung tassel. Tawag dyan ay detasseling. So pag ganyan, GoFam, walang kinalaman yan sa ano yun, pagpapalaki ng bunga. So usually yan, ginagawa yan ng mga uh, hybrid seed production. Okay, makikita nyo dyan yung mga may flower, sila yung mga lalaki, at saka usually yan, meron niyang apat na mga babae. So yan yung tinatanggal niya ngayon. So usually ang style dyan is two four two four. Okay, yung two is conventional, yung four is G T. Uh, so pinagsasama nila yung dalawang trait. So ang mangyayari ngayon dyan, GoFam, is yung dalawang male, which is yun yung matitira yung flower, sila ngayon yung magpo-pollinate dun sa apat na female na tinanggalan ng tassel. So pag namunga yon ngayon, magko-combine yung dalawang trait, yun ngayon yung binibenta sa atin sa market, GoFam, at yun yung tinatanim natin na hybrid corn seed. So yun, hopefully uh, may mas naliwanagan tayo dun sa sistema kung bakit ba tinatanggal yung mga tassels, GoFam.